Welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, yung content ko ngayon ay hindi about construction, kundi about sa kamerang binili ko na gaya nito. Kung baga, stop muna ako ngayon sa paggawa ng aking bahay kasi yung pera na pambili ko sana ng materyales ay ginamit ko na pangbili sa ganitong klaseng kamera.
Bakit ganon?
Ngayon ay i-share ko lang sa inyo kung ano talaga yung experience ko bago ko ito binili. Kasi atat or nagmamadali talaga akong bumili sa ganitong klaseng kamera na hindi man lang ako nag-study or hindi ko man lang ni-review sa YouTube kung paano ito gamitin, kung ano talaga yung pangangailangan dito. Ngayon ay isi-share ko lang sa inyo, lalong-lalo na yung mga taong gustong mag-vlog na yung gusto nilang gamitin ay itong GoPro camera. Ngayon, magkano ba yung puhunan o pinansyal natin para ito ay mabili natin? Ngayon, sa pagbili natin ng GoPro, enough na ba na tayo ay makablog or makapag-establish ng mga video sa YouTube? So, okay na, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So, kinobalik tayo sa tanong, kapag ka nabili na natin itong kamera, pwede na ba tayo gumawa ng content or pwede na ba tayo mag-vlog? So, ang sagot ko ay hindi pa. Marami ka pang gawin para ito ay magagamit mo. So, prices muna tayo. Itong GoPro Hero 9 Black, kung pag-usapan natin is old model or latest model, ito ay nasa gitnang model kasi may 5, 6, 7, 8, 9, and then may 10, 11 at saka 12 yung pinakalitis. Ngayon, pag-usapan natin yung price and then pag-usapan natin yung mga free o laman dito. Itong halaga ng kamerang ito ay nirange ito ng 16,000 pesos. Depende ito sa mga seller or mga supplier. Kapag ka highest model ay medyo may kamahalan. I think yung latest ngayon yung GoPro Hero 12, mo-range ata ng 20,000 plus. So ngayon buksan na natin para alam natin yung laman or alam natin yung mga pre, para alam natin kung ano pa ang mga pangangailangan before natin ito gamitin. So ngayon ay buksan na natin.
So ito ay wala ng laman. So yung laman niya is itong GoPro camera. And then itong clip niya para dito. Kumbaga parang stand niya. And then itong lock. And then itong battery. Isang battery lang. And then itong cords. So ngayon, nakabili na tayo nito. So ngayon, ang tanong, ito ba ay pwede na ba natin gamitin para makakuha tayo ng content or para makablog tayo? So ang sagot, hindi pa. Kasi marami pa itong mga kulang. So yun ang sinabi ko na before tayo bumili ay pag-studyhan muna natin, pag-aralan or i-review para sa ganun ay hindi tayo magsisi or hindi lang tayo maabala. Kasi experience ko dito is naabala talaga ako. Akala ko ito ay magagamit ko na na pang-vlog. Hindi pala. Kasi itong camera na to is may kulang. Ang kulang dito is memory card kasi wala pa itong memory card. Kailangan mo talagang bumili ng memory card. So yun ang sinabi ko na naabala talaga ako sapagkat before ako bumili dito, yung dala kong pera is 17,000 lang. And then, ito ay 16,000. So, may naiwan akong 1,000. So, yung 1,000 ay ginamit ko na pamasahe from Panabo City to Davao City back and forth. So, yung naiwan ay pangkain ko na lang. So, ngayon, wala na akong extra money. Kasi, ito ay may kulang na memory. So, yung ginawa ko ay no choice ako. Ito ay nabili ko na. So, yung ginawa ko ay umuwi na lang ako sa amin and then naghanap ng pera para makabili ng memory. So after ilang araw is nakahanap ako ng pera and then bumili ako ng memory card. So saan ko ba binili yung memory card? Doon pa rin sa pinagbilhan ko dito, doon sa Davao City sa Abreeza Mall. And then sa memory card na binili ko, kailangan talaga is capable dito. Hindi pwede yung mga maliliit na mga gig. So yung binili ko talaga, as per advice sa mga staff na nagbibinta sa ganitong mga kamera, kailangan talaga yung 1 to 5 na Extreme Pro na memory. So ang tanong ulit, magkano ba yung price ng memory na capable sa kamerang ito? So itong memory na to ay binili ko ng 2,890 5. So medyo may kamahalan. Ngayon, ito na, yung memory ay nilagay ko na dito. And then, tinisting na namin. Itong battery is nailagay na. Pak. So, yung memory is nailagay na dito. Ito, kumpleto na to. So, ano pa ba yung kulang? Yung kulang na naman ay itong head ng charger natin. Kailangan mo talagang bumili ng head ng charger natin. Kapag ka ito ay walang head, hindi ito pwede na i-charge. Kailangan talaga na another expenses na naman. Okay. Ngayon is kumpleto na. So ngayon, pwede na ba tayong gumawa ng content or pwede na ba tayo mag-vlog para mai-upload natin sa YouTube? So sagot, hindi pa. Hindi ka pa pwede na gumawa ng content or hindi ka pa pwede na mag-vlog. Ano pa ba yung kailangan? Kailangan natin ng gadget gaya ng cellphone, laptop, or computer. Kasi kapag ka ginamit mo ito na pang video, pang kuha mo sa content mo, pang vlog mo, ito ay hindi pwede kapag ka wala kang cellphone, wala kang tablet, wala kang computer. Kasi hindi mo ito mai-transfer yung mga video captured na galing dito sa GoPro na kamera. Kailangan ka talaga na gumastos na naman ulit. So bibili ka na naman ng another na gadget gaya ng cellphone, tablet, or computer. So para sa atin, yung pinakamura is yung cellphone lang. So nakita nyo na another expenses na naman. So kapag ka may ganito ka ng mga gadget is pwede ka nang mag-umpisa na mag-vlog. Halos gumastos tayo ng almost 20,000 to 30,000 para tayo makagawa ng mga vlog video. So baka may mga tanong kayo, Relardz TV, bakit gumamit pa kami ng mga ganong mga kamera kung cellphone na lang yung gagamitin natin? So maganda talaga yung tanong nyo. So abangan nyo lang yung sagot ko. Sasagutin ko sa second part ng aking vlog video about Camera Pro.